Parte daw ito ng plano para ipakulong si V P Sara bago mag twenty twenty-eight election. Ano pong reaksyon ng Palasyo?
Sa statement po ni um, Senator Imee, unang-una, ano po ba yung nais niya ipahiwatig? Pagbibigay ng hustisya sa bayan o pagpoprotekta sa kaibigan? Saan po kaya um, nabili o ano kaya manufacturer yung uh, parang bolang kristal ni Senator Imee?
Kunin ko na rin po ang reaksyon ng Palasyo tungkol sa sinabi ni V P Sara. Hindi ho kumbinsido ang Vice President sa isinasagawang investigasyon ito ng Pangulo. And if I may quote, kung seryoso lang talaga ang Presidente, tapos na yan sa isang araw lang.
Handa na po tayong tumanggap ng inyong mga katanungan.
We begin with Leth Narciso, D Z R H.
Good morning, Usec. Ma'am, may sinabi po si Senator Imee na uh, haharangin niya sakaling ma-appoint si Secretary Remulla bilang ombudsman dahil parte daw ito ng plano para ipakulong si V P Sara bago mag twenty twenty-eight election. Ano pong reaksyon ng Palasyo?
Sa statement po ni um, Senator Imee, mas marami po sigurong katanungan na maibibigay dito. Unang-una, ano po ba yung nais niya ipahiwatig? Pagbibigay ng hustisya sa bayan o pagpoprotekta sa kaibigan? Ang nais niya po bang maging ombudsman ay hindi man lang kakantiin o sasampahan ng kaso kung mayroong dapat na sampahan ang mga Duterte, ang mga kaibigan ng mga Duterte, allies ng mga Duterte? Hindi pa po ba na, na, mas nararapat po na maging independent ang magiging ombudsman dahil independent constitutional body naman ito at uh, kinakailangan na magsampa ng kaso kung nararapat. At uh, hindi po dapat katakutan kung uh, wala naman magiging talagang kasalanan ng mga Duterte na siyang kinatatakutan niya, eh hindi naman po ibig sabihin nito ay hindi dapat sila sampahan ng kaso dahil kaya naman nila ipagtanggol ang kanilang mga sarili. So ano po ba ang hinaharang dito ni Senator Imee? Ang mga maitata- ang maitatalagang ombudsman na dapat ay hindi kantiin ang mga kaibigan? At isa pa pong tanong, um, saan po kaya um, nabili o ano kaya manufacturer yung uh, parang bolang kristal ni Senator Imee? Dahil siguro mas magandang ma-recalibrate ito para hindi lang bali-balita ang nasasagap ni uh, Senator Imee, kundi mga kwento na mayroong ebidensya.
Uh, I'm sure the President heard about this, ma'am. Uh, ano po yung reaksyon niya na galing po sa kapatid niya yung pahayag na yun?
Alam naman natin ang Pangulo pagdating kay Senator Imee, kapatid niya naman po yan, ay um, hindi siya nagsasabi po ng negatibo.
Ana Bajo, G M A News Online.
Morning, ma'am. Ma'am, ah, gusto lang po naming malaman yung tugon ng palasyo sa panawagan po ni Senate President Chiz Escudero for Malacanang to come up with a negative list of infra projects that cannot be funded under the proposed budget po for next year. Dapat daw po mas maging proactive tayo kaysa ah, sa huli po natin aalisin yung mga projects na to.
Uh, ang kanyang suggestion po ay uh, welcome naman po. At uh, katulad ng sinabi natin kaninang announcement ng Pangulo, inuutusan po ang D B M at ang D P W H na busisiin po ang sinasabi nilang mukhang nagkaroon na naman ng mga insertions. So kailangan po talaga itong ma maaral, ma-evaluate kung tama po talaga ang nasasabi.
Ma'am, how about po kaya sa call niya na magkaroon po ng moratorium para sa mga new flood control projects for next year kasi billion-billion pa rin daw po yung mga hindi nagagastos under the twenty twenty-five budget.
Sinisimula, sinisimula na po ito ni Secretary Vince ang pagtatrabaho dito.
Thank you, ma'am.
Eden Santos, Net twenty-five.
Ayun. Uh, Usec, uh, magkano po ba talaga yung uh, total budget ng flood control from twenty twenty-two to twenty twenty-five po? Uh, meron po bang maaaring maging liability ang uh, Pangulo uh, dito po sa maanomalyang uh, flood control projects?
Uh, ang twenty twenty-two, kung mapapansin po natin, ay uh, hindi po ang sa panahon ni Pangulong Marcos to ginawa. Uh, nagsimula po sila for the twenty twenty-three, twenty twenty-four, and twenty twenty-five. At ang lahat po ng budget nito ay makikita naman po sa G A A. At ito po ay nakapublish naman. At uh, ang patungkol po sa liability na tinatanong po ni Miz Eden, ano po bang liability ang naiisip po ninyo?
Binabanggit po kasi na since ang Pangulo ay alam din po niya yung uh, budget, uh, s- parang uh, ano po ba yung kanyang uh, pananagutan din bilang Pangulo po ng ating bansa. At uh, mukhang hindi agad nalaman. Ano po kasi di, itong three years lang na ito, uh, nabanggit ng Pangulo itong mga contractors, ibinunyag niya yung fifteen, tapos nag-inspect uh, po siya, nakita na may mga ghost projects uh, dito sa mga uh, flood control po na ito sa buong uh, tatlong taon ng kanyang uh, panunungkulan po.
Mm-mm. Mm-mm. Tandaan po natin, mismo ang Pangulong Marcos Junior ang nagpapaimbestiga. Dahil nalaman po niya kung ano ang nangyayari at siya po ang bumisita mismo. Wala pa pong Pangulo sa history na gumawa ng ganitong malawakang pag-iimbestiga sa mga maanumalyang flood control projects.
Kahit natamaan ang kanyang administrasyon, matapang ang Pangulong Marcos Junior na ito ay paimbestigahan. At uh, dahil sa pag-iimbestiga na ito, naisiwalat din at napatunayan ni Secretary Bato de la Rosa na ang mga Discaya ay twenty sixteen pa pala namamayagpag para sa flood control projects na sila mismo ay uh, nasasabing sangkot sa ghost flood control projects. At yung nirereklamo ni Mayor Magalong na rock netting ay twenty eighteen pa pala ito proyekto. At yung nireklamo kay Pangulo na binisita sa Bulacan ay twenty twenty-one pa pala ito nagawa. So dahil sa malawakang pag-iimbestiga na ito, marami po talaga tayo malalaman at yan po ang gusto ng Pangulo para ipaalam sa bayan ano ba ang nangyayari, ano ang sitwasyon at kailangan mapanagot ang dapat na managot.
Ivan Mayrina, G M A Integrated News.
Kunin ko na rin po ang reaksyon ng Palasyo tungkol sa sinabi ni V P Sara. Hindi ho kumbinsido ang Vice President sa isinasagawang investigasyon ito ng Pangulo. And if I may quote, kung seryoso lang talaga ang presidente, tapos na yan sa isang araw lang. Matuturo niya lahat na may kagagawa ng corruption sa budget. Pero well, as you can see, parang nanonood tayo ng sarswela.
Hmm. Okay, uh, isang araw lang matatapos ng investigasyon? That is absolutely preposterous. Ang Pangulong Marcos Junior, hindi po siya nagsasagawa ng investigasyon ala tokhang way. Nirerespeto ng Pangulo ang due process, nirerespeto ng Pangulo ang human rights. So kaya po dumadaan ang lahat sa proseso. Kung isang araw lang po dapat ito na imbestigahan, sana po ay ito ay kanyang nasuggest noon sa kanyang ama dahil mismo ang dating Pangulong Duterte ay umamin na maraming ghost projects rampant noon. twenty, this is uh, November twenty twenty inilabas. Mm. Pero may nasibak bang secretary ng D P W H sa panahon niya? So muli, ang pag-iimbestigang ito para sa taong bayan, hindi para sa pamumulitika. Ginagawa ito ng Pangulo kahit tatamaan ang kanyang administrasyon.
Maricar, uh, same question. Maricel Halili, News five.
Magandang araw po, Usec. Usec, can we have more details tungkol po doon sa sinabi ni Presidente na isiningit doon sa twenty twenty-six budget? Uh, what particular areas po yung nakita ni Presidente? Flood control projects din ba siya? And paano na isingit? Sino yung posibleng involved considering na N E P pa lang siya?
Okay, na nasabi po natin noong nakaraang press briefing na ito ay nabanggit ni Representative Marcy uh, at Representative Puno. So doon lamang po uh, kumuha pansamantala ng impormasyon ng Pangulo at ang D P, ang D B M. At uh, ito po ay uh, pag-aaralan mabuti, kaya po ang D B M pati po ang D P W H ay bubusisiin po ito talaga. Kung totoo bang nagkaroon ng mga duplication, nagkaroon ng insertion, dapat po kasi matanggal ito uh, through errata. So, yun po. Sa ngayon po ay wala pa po tayong detalye dahil noon po sinabi sa atin ng D B M, aaralin ito uh, sa pamamagitan din po ng tulong ng D P W H dahil baka po yung mga ibang project, mahaba po, pareho ng name, pero phase one, phase two, phase three. So dapat aralin po. Baka naman talagang walang duplication, baka iba-ibang phase lang siya. Pero kung meron talaga pong duplication, yun po talaga ang bubus-, bubusisiin ng D B M at ng D P W H.
Ma'am, how about yung Kalinga and Apayao? Because Senator Erwin Tulfo mentioned na mukhang meron din siyang na-receive na info na parang dun sa area din na yon. Do you uh, have the same info?
Kung sa ngayon, wala pa po tayong nakuha na anumang detalye patungkol po dyan. Kung may nakuha na po si Seg-, uh, Senator Erwin, mas mabuti po makapagbigay din po siya para maitulong po niya ito sa D P W H at D B M.
Last na lang po, ma'am. What are the chances na baka meron din problem doon sa D B M mismo considering na N E P po siya?
Kaya nga po inutusan na po ng Pangulo ang D B M at ang D P W H na usisain po lahat ito.
Thank you, Usec.
Related to N E P, uh, Alexis Romero, Philippine Star.
Usec, regarding the sweeping review that you mentioned uh, a while ago, anong extent nung magiging review? Will it uh, lead to the altering of the actual amount of the budget or maybe it's just amendments in the projects? Paano po yun?
Ang sabi po kasi ng D B M, hindi na po maibabalik yung N E P sa kanila. Magkakaroon lang po siguro ng mga iratum. Uh, i-correct, i-amend, tatanggalin para po mab-, mabigyan sila ang Senado, ang Kongreso ng listahan kung ano yung dapat na hindi na ilagay.
So it will be through uh, errata po.
Yes.
So, pero how long will the review take? Kasi given na ma- maraming project, hindi kaya magkaroon ng delay sa deliberation ng budget considering that we are trying to avoid a reenacted budget?
Mm, yes, opo. Mm-mm, ayaw po natin. Hanggat maaari, ayaw din ng Pangulo ng reenacted budget. Ah, sa bilis po ng pagtatrabaho ni Sec Vince at saka ni, ah, Sec Mina Pangandaman, mabilisan po ito. At yun ang po ang pinag-utos talaga ng Pangulo. So hindi pwedeng, ah, uh, mat- pangmatagalan yung gagawin na pagre-review. Mabilisan po ito.
So what will happen halimbawa may mga nakita pong projects na duplicate, sabi po ninyo, or na, maybe natapos na pero mer ano po mangyayari doon sa mga allocation na yun?
Yes. Kung, kung tapos na po yun, tatanggalin na po.
And then it will be,
Ibibigay, ipagbibigay alam po sa Kongreso.
so mababawasan po yung budget.
Op, opo. Yes po.
Ah.
Kaya nga po may mga pagre-review, kaya po rin nagkakaroon ng budget hearing para maitama kung ano yung maitama dapat.
So if ever there will be a reduction in the proposed N E P, sa D P W H lang po.
Mm-mm. Depende po, kasi kung meron pa pong iba. So, uh, re-reviewin po nila. Pero sa ngayon po, dahil yun po yung nakikita ng mga senador natin at ng mga uh, kongresista, uh, D P W H, ang tutok.
Okay, salamat po.
Mm-mm.
Erica Sinaking, Business World.
Good morning, Sec. Um, yesterday po, uh, Senator Lacson flagged fifty-one point eight two billion peso in distinct or vague insertion in twenty twenty-six N E P. Um, parang sinabi niya rin na um, magiging ghost or ghost project siya in the future. So, ano po, um, kin- kinall niya rin po ito na quadruple whammy on taxpayers.
Mm-mm.
So, ano po ang response ng um, Palace?
Yun po, uh, mabilis pong nagresponde ang ating Pangulo at uh, muli inuutusan niya, may direktiba po sa D B M at sa D P W H na ayusin ito. At kung may mga pagkakamali, dapat mai-correct.
Paano naman po yung ano, um, how uh, or what safeguards does the administration have in place to prevent uh, legislators or um, or and contractors from influencing or inserting the, from the N E P?
Babantayan po, ang sabi po ng D B M, uh, tututukan nila. Para po, uh, at sinabi rin po ng Pangulo sa SONA na, at sa kanya mga uh, press briefing, ayaw po niya na maulit pa na madagdagan ng hindi naaayon sa N E P. So, kung kinakailangan na magkaroon ng ma-veto ito, i-veto po niya.
Okay, that's all.
Harlene Delgado, A B S C B N.
Good morning, Usec. Usec, lihis lang ako. We would like to get the palace's uh, reaction to the Coordinating Council of Private Education Associations, or COCOPEA. They're calling uh, on President Marcos to immediately review and recalibrate po yung current policies sa class suspensions after what happened recently. Uh, allow me to quote them, Usec, sabi nila, the blanket and automatic orders po ng Secretary of D I L G hamper school preparations, discourage resilience in school communities, and devalue the education of students. They are uh, basically asking for enough flexibility po to suspend classes.
Opo, irerekomenda po ito sa N D R R M C. Opo. Pero tandaan din po natin, ang suspension po sa work ay nanggagaling po sa Office of the President or O E S uh, through P C O.
Aileen Taliping, Abante.
Good afternoon, ma'am. Um, kuha lang kami ng um, tawag ito, ng um, development doon sa uh, Prime Water kasi matagal nang na-submit ng L U A yung kanilang recommendation kay Pangulo. Meron na po bang action dito ang Presidente? Kasi naghihintay po ang mga mga consumers ng Prime Water.
Opo, kung tatang, tandaan, natatandaan niyo po, mabilis din pong kumilos ang Pangulo patungkol sa problema sa Siquijor. Ganyan din po ang nais ng Pangulo. Meron na pong ginagawa ang L U A at ang ibang mga concerned agencies at uh, hindi lamang po namin muna isisiwalat kung ano po ang mga hakbang dahil um, mahirap po na baka magapang.
Makakatul- makakatulong ba ito? Makakagaan ba ito sa sakripisyo ng maraming taga Bulacan?
Yung, yes, yun po ang nais ng Pangulo, maibsan ang kahirapan ng mga consumers ng Prime Water.
Thank you, ma'am.
Tina Maralit, Manila Times.
Hi, ma'am. Um, the Judicial and Bar Council has concluded its public interviews for the aspirants for the Ombudsman. Um, how soon is the palace expecting for a shortlist to be submitted to President Marcos?
Ang Pangulo naman po ay mabilis kumilos eh. So abangan na lang po natin muna kung ano ang kanyang magiging decision pagka nandiyan na po yung shortlist.
So, ma'am, ano po yung non-negotiable qualities that the President is looking for sa kapalit ni retired Ombudsman Martires?
Ang gusto po ng Pangulo, of course, dapat ay um, may integridad. Hindi nadidiktahan at walang kinakampihan.
Salamat po.
Last question, Clay Pardilla, People's Television.
Good morning po, Usec. Um, former Bulacan District Engineer po, uh, admitted na nagsusugal po siya kasama yung iba pang tauhan ng D P W H. How concerning is this at may natatanggap pa po ba tayong report na may mga ganito pa rin ginagawa? Ano po yung sanction na maaari po nilang harapin?
Unang-una po, uh, kung inamin po niya to, siyempre po, ito naman ay under na po kay Secretary Vince Dizon. Uh, maaari po ito makasuhan under R A six seven one three. Depende pa po kung ano po yung maaari pa niya nagawa. Can be administrative case, can be criminal case, depende po sa kanya mga nagawa. Pero hindi po natin pangungunahan kung ano magiging desisyon dito ni Secretary Vince Dizon.
Ma'am, follow up na lang po. What is our reminders for government officials or workers po na nagsusugal or maybe enticed na magsugal?
Alam po nila yan. Hindi na po sila dapat pagsabihan. Kahit po yung online gambling, hindi po pwede. Bawal po yun. So, malalaki na po sila. Responsibilidad nila yan na dapat maging matino silang public official.
Thank you, Usec Claire.